Ano pa pag ano ano ng mga vlogger isa. Ah. Saan masarap? Saan masarap? Sabi mo. Ay, Saan masarap? Ito. Unang first bite. <laughs> Una na first bite pa. <laughs> ito spicy. Tapos wow. ito. Original. Original muna tayo. <laughs> Sama natin ang, <laughs> ng... Nakwatserong maligalig. Hà, ah, xí si kim poi. Đây okay. All the way from Lemery Hahaha. <laughs> hey, Không đâu anh, anh. Hey, anh. Hey, Hang. Thank you! Thank you, Lord! 190 dolar yung malaki. Siguro uh -huh. yung mga 3 inches. Kasi na may mga 2 inches lang 90 Ang isang kusena